Hanggang ngayon hindi pa umakyat si madam ah. Naglalaro pa rin, no? Yun, no? Sige. Sakak mo na. Sige. Sige, lakas mo ah. Lakas mo ah. Sige. Sige. Patay natin, patay natin. <laughs> Patay, patay natin yung wifi. Patay natin yung wifi. Airplane natin. Let's go! Ito na. Ito na.
Ang tete, no, magti three star na, nawalan pa ako ng net. Alam ko na kung sino may kagagawa ng balas! Yung internet! Last one na to eh. Ikaw talaga eh. Balik mo yung internet!
<laughs> Nagdadala na ako ng unan. <sighs> Teka lang. Ito. <laughs>
Uy!
Alam ko nag-agay mo. Papatulugin mo na rin ako sa labas eh. <laughs> Diyan ka!
Mabuti, alam mo mangyayari sa'yo.
Dito na ako, nakahanda na ako.
O, sige.
Tulog na ako ah. <laughs> Galit na galit. Galit na galit. Eh, may kutyo na ako. Saan na? Saan na yun? <laughs> Hindi ko. Akala niya. Dito tayo matutulog sa ilalim ng billiard table para pagising natin magaling na tayo mag-bilyar. Saan na siya? Wala na. Wala na siya. Wala na siya. Asan si madam?
Opo, alam sir.
Sarado na. Sarado na yung pinto.
Opo, sarado na dun.
Silak na. Diyan, diyan tayo matulog dalawa. Tabi tayo. <laughs> Tabi na tayo. Tabi na. Tabi na tayo matulog. Tulog na tayo.
Galit daw si Madam Sir.
Oo. Nagdala ako ng stop toy, oh. <laughs> Para sigurado. Dadala kasi ako ng maliit eh. Ay, wala akong dalang ano.
Wala dito yung bola, sir.
Walang kumot na naman. Tak!
Yan sir, ang jacket.
Saan? <laughs> Jacket. Makapagising ko, payat na ako nito. <laughs> Kalimutan ko magdala ng kumot ah. <laughs> Bukas naman mga karonda. Inisin natin siya ulit. <laughs>